Labis na nag-aalala ngayon ang mga fans ng Darna actress na si Jane De Leon. Ito ay matapos kumalat ang balita na isinugod siya sa ospital dahil sa isang malalang sakit na natamo niya ngayon. Recently kasi ay kapansin-pansin ang naging pananahimik ni Jane De Leon sa kanyang social media accounts na lagi namang updated noon. Kaya naman may kumalat na balitang isinugod nga siya sa ospital. At totoo nga ang rumors dahil ang balitang ito ay kinumpirma mismo ni Jane De Leon sa isang update at sinabi niyang totoong isinugod siya sa ospital dahil may matinding karamdaman siya ngayong iniinda. Ayon kay Jane, "Hi everyone, sorry if I'm not active lately, I'm still sick. I tested positive with dengue and UTI. I won't be able to reply but I promise to see you guys soon. Thank you for all the prayers." Bagamat madali lang lunasan ang UTI, ay sobrang nag-aalala naman ngayon ang kanyang mga fans dahil sa sakit niyang dengue. Depende sa sitwasyon, pwedeng maging kritikal ang kalagayan ni Jane De Leon dahil sa kanyang dengue. Depende rin kung gaano siya katagal mananatili sa ospital, pwede ding madelay ang taping ng teleserye niyang Darna. Pero kadalasan naman sa mga taping ng teleserye ay advanced na yung mga episodes, kaya naman may buffer sila kahit papaano. Pero ayon naman sa kanyang mga fans, kayang-kaya itong lagpasan ni Jane dahil nga siya si Darna. Sagot naman ng ibang netizens, napapansin daw kasi nila na panay ang pagkain niya ng kung ano-ano na isineshare naman niya sa IG stories at TikTok niya. So ano po ang masasabi niyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.